Mga kapatid, gusto ko lang i-share sa inyo. Napakaganda nung, napaka, napakaganda magpaliwanag ni Attorney Mark Tolentino. Yun yung abogado ng uh, Kingdom of Jesus Christ. Yan. Ang topic niya kanina na nadaan doon sa aking timeline <clears throat> sa social media ay adultery and concubinage. So pinaliwanag niya, kasi daw maraming women's groups na sinasabi na napaka-unfair naman ang adultery, krimen. Nagtaksil yung babae, krimen. Tapos pag concubinage, nakipagtalik, nagtaksil din sa iba yung lalaki, hindi krimen. O kasi pinaliwanag niya, o, ang elemento kasi ng parehong adultery at concubinage, kailangan kasal, mag-asawa. Sa adultery kasi, may asawa yung babae, tapos ikaw ay nakipagtsorba sa iba, may posibilidad kang mabuntis at mag-introduce ng alien heir. Ang ganda ng sinabi niya. Pero yung kawawa naman yung lalaki. Hindi niya anak, akala niya anak niya. Biglang meron ng presumption na anak niya yun. Kahit na hindi niya naman anak kasi mag-asawa sila eh. So yung risk nun na maging kahati nun, hindi lang sa lalaki, hindi lang sa pag-aari ng lalaki, pati dun sa mga bata. Unfair, pero hindi mo kadugo, kahati mo. That is why yung adultery, mas mabigat yung consequences niya kumpara sa concubinage. Kasi sa concubinage, ang kailangan lang para makasuhan ka nun, ibahay mo yung iyong other woman, married man ka, tapos may iba kang woman, binahay mo or dinala mo sa bahay ninyong tinutuluyang mag-asawa. Oh. <clears throat> Yun ang kaibahan niya. Kaya mas mabigat yung parusa sa adultery kaysa sa concubinage. Meron siyang principle eh. O kaso dahil nga marami naglalabi na women's groups, mas marami daw lalaki nagtataksil, o sige, nagkaroon ng V A W C ninety-two sixty-two wherein hindi kinakailangan na mag-asawa, mag-girlfriend, boyfriend lang, nagkaroon ng maraming babae yung lalaki, pwede na daw kasuhan. Under psychological abuse yun. O di ba nakabawi yung mga babae ngayon? Nakabawi. Tama yun. The problem is, paano naman yung mga lalaki? So paano yung lalaki na mag-boyfriend, girlfriend pa lang sila, tapos yung babae ang nagtaksil, di sila married, anong maikakaso mo doon sa babae? Wala. So that is the problem. Imbis na sinasabi ng women's groups dapat equal, pero in reality, lamang na sila, lamang na lamang sa batas. Dapat, sa aking pananaw, kung pwede, kung hindi, kung pwedeng kasuhan ng isang lalaki dahil siya ay taksil lamang, dapat yung babaeng taksil pwede rin kasuhan kahit hindi mo siya asawa, kahit girlfriend lang. Yun ang patas, di ba? You see, this is a bigger... Ako, ako karamihan ng membro ng pamilya ko babae. Okay sa akin yun. But, this is the bigger dilemma ng Pilipinas. Dahil tumutulad tayo masyado sa Amerika, papunta na ang direksyon ng mga batas on emasculation of men. So can you imagine? Kung meron akong girlfriend, kunwari, pagtataksilan niya ako, dahil di kami mag-asawa, hindi ko siya pwede kasuhan. Pero pag ako nagtaksil sa kanya, that is anti-V A W C law, psychological abuse, pwede niya akong kasuhan. O hindi ba napaka-unfair? Hindi, hindi napatas sa lalaki yung batas. So anong epekto nito? Dahil walang batas na papabor sa mga lalaking niloloko, You are, uh, you are, ang tawag dito, iniengganyo, you are inducing them na pag babae pwede magtaksil. Ngayon, pwede na magtaksil. Hindi naman kami mag-asawa, hindi kami kasal. Diba? So, so sinisira yung mga kababaihan, sinisira yung mga relasyon. Pwede lang tumabla yung lalaki pagkasal siya. Nakita niyo yan? Diba? There's a bigger uh, program uh, programming kasi. I don't know if you're going to believe me, but men are being emasculated. May malaking programa na ganyan. Uh, ang tool para gamitin yan, uh, C I A. Gagamitin nila yung iba't ibang groups like feminist groups dito sa Pilipinas na naglalabi ng mga ganyang batas. Ang ganda ng front, sasabihin, uy, protektahan ang karapatan ng mga babae, pero hindi. There's a bigger agenda always. Okay lang, protektahan yung karapatan nila eh, pero dapat patas eh. Diba? So, may, pag, pag kasi inemasculate mo yung lalaki, wala siyang pera, pwede mo siyang lokohin, humihina yung family. Tingnan nyo, habang umaalpas ang generation, dati patriarchal, machismo culture. Matatag ang pamilya kahit na sabihin mo maraming trauma, maraming eh, kabaklaan. Ngayon, puro bakla na, puro uh, mga lalaki walang trabaho. Mga lalaki ngayon, niloloko na. Mga, kasi doon na papunta. If you emasculate the men, yung family humihina, which is the basic unit of society. At pag humina yon, ang daling pasukan ng mga ideolohiya ng kaliwa, maling kaisipan, et cetera, et cetera. Pero pansinin niyo, sa pinakamatataas na antas sa lipunan, lalaki pa rin. Yan yung mga kasama yan sa mga may akda na i-emasculate natin yung men para tayo na lang, tayong one percent na lang. Yung men talaga. Tayo lang yung bata, wala tayong kaagaw. Something to think about. God bless.